Palabas na kami dito sa tinatawag naming isla kasi ito yung ah, natabunan ng mga bato. Ayan. Ito yung mga bato. Oh, lalaking bato. Tingnan ninyo. Ayan, oh, bato yan. Lalaking bato ito. Ayan, mga naitabon. So, ayun, palabas na kami. At pupunta naman kami doon sa kabila. Nanghinayang ako sa malaking area na naanod. Ang daming lansones dito. May nyog, may, oh, yan, tingnan nyo, sukal. Oh, ito yan yung mga bato. Oh, marmol pa nga yata yan. Tapos, yan, tingnan ninyo yun. Ito. So, unti-unti namin lilinisan. Ito yung aguho. Ah, parang pine tree. Pine tree na nga tawag dyan. At galing dun sa taas. Ah, mayroong limang piraso na kuwan ito na aguho. Para din na sa Baguio kung sakali. Yan. Pine tree yan. Oh. Ito, yung puno. Kaya oh, ang ganda sa video yan.
Sige sa video niya.
Oh. Ah, dito sa Mindoro may pine tree. Di, ibig sabihin malamig na lugar ito. Marami pa doon sa taas. Mamaya i-video namin sa inyo. Ito nakakapanghinayang lang dahil five hectares siguro itong na wala ng tanim. Puro lansones, ah, nyog, kape, yung bahay na nandito, naanod, yung mga pumelo, kakao, at marami pang iba. Ito, yan yung Mount Halcon. Diyan galing yung uh, landslide, yung flash flood noon. At yung isang barangay doon sa taas, tingnan natin kung makikita ninyo. Meron isang barangay diyan na community ng mga mangyan. Andyan sila. Mga trentang bahay ang nandun. At nandun lahat ng mga katutubong mangyan na nagtatrabaho na rin dito sa baba. Yung iba ay nagkakaingin.
Ito yung ginawa namin trail dati. At susubukan ulit mamaya, baka dumaan ulit yung yung Hilux dito. Makita natin kung dito tayo, Samuel.
Ito baka masira.
Doon tayo sa kabila naman
Ari yung aming binakbakan noon nung ni Kuya Ronnie.
ng anong
Ay, yung lugar na rin hanggang doon.
mm
Hindi namin in-sprayan yung kabilang yan. Ay, yan, napagingan ko naman ho.
Pero namatay yun na yung na-spray, namatay, namatay.
Ari, dito nga ho, makapal niya noon.
So nung nalagyan ng pamatay ng damo dito.
Ay, yan, ito na nangyari.
Ayun. So pwede tayong
Halos mamatay din ho yung mga dulo noon. Yun, namatay din po.
oo. So mag, makapag-spray muli tayo.
Ang bakod nga lang po, una ito na.
O, unahin natin yung bakod para yung mga kambing hindi siya makalabas.
Oh.
Ayan.
Ayun lang ang pinimula no, pagpataas rin.
Mm. Sayang yung madaming lansones na naanod dito.
Ano ko talaga ang
Oo. Kasi pati yung fish pond na damay.
Hmm.
May, may fish pond tayo nun nandyan na damay.
Hmm. Hmm.
Ito, uh, nanditong, nandito sa baba ay mga five hundred pa na puno ng lansones. So ang nawala ay kalahati nung itinanim ko dito. Dahil hindi namin malaman yung gumawa ng mini hydro na Santa Clara Mining ay ginamit dinamita at sa gabi nila pinapaputok yung dinamita dahil dun sa water impounding na ginawa nila. At ganito ang nagiging uh, resulta nung kanilang ginawa. Ang buong barangay ay buong barangay ay naperwisyo. Buong barangay ng Masagana naperwisyo dahil galang dyan sa pagdidinamita ng Santa Clara Mining nung gumawa sila ng ng uh, water impounding doon sa taas. Kaya yung nung pumaha, nag-flash flood dito, yun na. Kami unang-unang naapektuhan, pero yung binigay nilang compensation, hindi kami nakatikim. Ang nakatikim ay yung mga hindi nasalanta dito sa Barangay Masagana. Ayun lamang at maraming salamat.